Tell another, share the blessed.
Sige, pailawin mo pa yung isa. Pailawin mo uli. Yan o, pinailaw niya. Huwag mong ilawan, Mar. Yan. Kita nyo naman mga Koragon, no?
Gumagana na.
Malayo kami dyan. So, yung pakiusap natin pailawin niya, pinailaw niya talaga. So, legit na meron talaga rito.
Isa pa kaibigan, pailawin mo kaibigan.
So, yun mga Koragon, nakaupo ako rito sa may gilid ng sapa. So, legit na meron nakatira rito.
Ave Maria Purisima, sa ngalan ni Jesus. Pailawin mo kaibigan ang ghost ball namin.
Makikita nyo. Paligid natin. Sige, pailawin mo uli, brother.
Paramdam ka sa amin kaibigan kahit saglit lang. Para magpakita. Hindi kami pumunta dito para makipagdigma. Pumunta kami dito upang makipagkaibigan. Hindi kayo masamang tao kaibigan. Ave Maria Purisima, sa ngalan ni Jesus.
Yun. Yun, pailang beses na yan. Yan o. Salamat, salamat, brother. Kung ano ka naman katira rito. Salamat. Yun. Yung isang bola, pailawin mo din. Yung nasa unahan, lapitan mo. Lapitan mo yung isa. Yung nandun, no? Lapitan mo. Lapitan mo yung isa.
Pailawin ko yung isa kaibigan. Ayun pa kaibigan oh. Kung may kasama ka pa kaibigan, pwede magparamdam or magpakita. Gusto lang namin makipagkaibigan sa inyo.
Yun. No, pinaiilaw niya talaga. Ulit-ulit niyang pinaiilaw. So, bangunin natin. Sa katabi ba kita? Hawakan mo nga yung kamay ko. Hawakan mo ang balikat ko. Sige, paramdaman mo nga ako. Yun, oh. Nilapitan ko yung bola. Inuuga ako. <laughs> Legit ang nandito. Ang lakas. So yun, wala ka, Kauragon. Wala tayong na-capture, pero napailaw naman yung ghost ball natin. So, okay na ako doon. Okay na ako doon. Sa anong yun. Pailawin niya yung ghost ball na yun. No? Ano na tayo doon? Okay na tayo doon. At least, legit na meron talaga rin tong elemento na nagpaparamdam. So, yun. Sakit sa mata itong ano, headlight. So, yun. Kauragon, no? Kita niyo. Maraming salamat. At hindi na zero yung eksplorasyon natin ng gabing ito. At napatunayan natin na meron talaga nakatira rito. So yun, sana patuloy niyo suportahan ang mga ghost hunter ng Luzon at sa lahat ng ghost hunter ng Mindanao. Sana mabuhay lahat ang ghost hunter ng Pilipinas. So yun, na magkaroon ng ghost hunter community at magkaisaan lahat. So yun mga Kauragon, hanggang sa muli. Ito inyong lingkod, si Kauragon. Samahan niyo ulit ako sa mga panibagong eksplorasyon na ating tatahakin. Yan, o.
Kaibigan, alis na kami.
So yun, pauwi na kami mga Kauragon. Yun. Lisanin na natin itong lokasyon. So hanggang sa muli. Sana patuloy kayo mag-support. So yun. Dito kami dumaan. So yun. Sige mga Kauragon, wala na akong masabi. Hanggang sa muli.